Na po natin. Okay. So ito po, balik po tayo. So stable na po yung connection at ngayon po ay meron po tayong inasikaso lang. Ano? <laughs> Ayan. So magpapatuloy po tayo sa ating pag-aaral po sa salitang matuwid. So yung kanina naputol, ito yung part 2 na ho. Yan. Tuloy po natin. At itong mga komentong ito, ano ho, ay doon sa mga nag-comment po sa ating live chat. Okay? <laughs> Welcome back po muli, Romeo. Successful po yung ating connection ngayon. Okay? Salamat sa Diyos at tayo ay nakabalik. Okay. So, wag po kayo mag-alala at tayo ay safe pa rin sa ating pong pag-aaral. No? So, magpatuloy po tayo. So, tayo po ay merong apat na. So, intay-intay lang po ulit. No? Itutuloy po lang natin itong salitang matuwid. Yan. So, doon sa makakahabol, opo, nawala po kanina kasi nga po yung ating connection ay hindi stable. Ewan ko sa ganong oras. Okay, magandang gabi din po, Sister Reggie Yu. Okay. Okay, so may 6 na. Okay na yan, sapat na yung 6. Ang importante, kayo'y nandyan at magpatuloy po tayo. Yung salitang matuwid, ano ba ang dapat natin ma-emphasize dito? Ito ba'y talagang aral at turo ni Kristo na dapat natin isapamuhay? Ano ho? Kasi sa mga aral at turo ho tayo nakabase kay Kristo, hindi ho kung kanino. Kasi nga po, dito sa mga nagkokomento, naglilinaw lang naman po tayo, no ho? Eh kasi nga po, maaaring itong mga nagkomentong ito, meron silang talagang pinagkukunang aral. Hindi talaga sa aral ni Kristo. Bakit? Dito natin mapapatunayan. Ano ho? O ngayon, atin mo nang basahin itong komentong ito mula kay Reyes Renato. At alam ko po, hindi lang sa kanyang ganitong kaisipan, hindi lang ito, no? Marami.
Baka isa tayo diyan, ano? O kayo. Ay ako, nakasaliksik. Nakatuklas po ako na kung saan itong mga kaisipang ito ay nagkamali sila sa pangunawa. O basahin natin ang unawa nila. Sabi dito, sa komentong ito, no, babasahin ko po, hindi po ibig sabihin na matuwid ay hindi na nagkakasala. Pakibasa, Brother Owen, mga verses. So ito mga verses daw ang nagpapatunay sa kanilang pagkaunawa na kahit daw matuwid, nagkakasala pa rin. Ganun po ba? Ay, ewan ko ho kung ito ang inyong paniniwala. Pero babasahin natin itong talatang ito. Ito ba ang pagkaunawa natin dito ay kaisipan ba yan ng Diyos o kaisipan ng tao? Sanalita ba yan ng tao o pananalita yan ng tao o pananalita ng Diyos? Dito sa Ecclesiastes 7:20, nang sinabi, ito ang binigay niyang talata, basahin natin. Tunay na walang matuwid sa lupa na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. So ang unawa nila, ito yung conclusion na sabi nila, no, ibig sabihin daw, hindi porket matuwid na ay na magkakasala at magkakasala pa rin. So yun ang kanyang unawa, mga kapatid. So ngayon, dito natin ililinaw sa mga kasulatan. Kasi nga po, maaring ang pinagbasihan nito, so i-review natin ng konti, kanina naputol ano ho. So ngayon, pakinggan uli natin ito. Pakinggan uli natin yung maaring dito siya kumuha sa ganitong mga ngaral na yung pagkaunawa niya dito sa 7:20, ating papansinin lang po ng kaunti itong ating mga, okay? Ating gawing ano. Teka lang po ha, at inaayos po <laughs> natin. Baka ho magkaroon tayo ng maling pagkaunawa sa ating... So, i-display ko lang ho, nagkaroon lang po ng kaunting twist. Ano ho, yan. Okay lang po, sandali lang po at hinahanap ko po yung video. Ano ho, yan. Okay, ito na po yung video natin. Okay, i-display natin. Pakinggan niyong mabuti ito para malaman nyo na itong sinasabi niya dito ba galing. Halimbawa, balikan natin po itong kanyang komento. No? Balikan natin. Ang komento niya, hindi natin alam kung itong si Reyes Renato isa bang mangangaral o tagapakinig o meron siyang sinusundang mangangaral. Kasi kung itong sinusundan niyang mangangaral ay katulad nito, ating oobserbahan. Ano? Pakinggan niyong mabuti. Ano ba ang sinabi niya?
Basahin muna natin mga talata sa Biblia, Ecclesiastes 7:20.
Tunay na walang matuwid sa lupa na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala.
Kahit pala matuwid, gumagawa ng mabuti, nagkakasala pa rin.
Oh, napansin po ninyo, no? Kahit daw mabuti, ano? Kahit daw mabait, nagkakasala pa rin. Yun ang unawa nila sa talatang iyan. Maaring itong ating <laughs> nagkomento dito, maaring doon siya nakinig. Eh ngayon, ano ba yung unawa natin? Mamaya papakita ko po sa inyo. Atin lang tapusin pa yung kanyang komento o dito sa kanyang pangangaral. Hindi ho para ako'y magputol-putol para lakip-lakipin kasi kinuha ko na po yung summarize ng kanyang sinabi. Katulad po dito sa talatang ito, kumuha ng talata at in-include na agad na kung saan kahit daw mabuti o mabait, nagkakasala pa rin. Yung ba'y sinabi ng Diyos o salita yan ng kaisipan ng tao? Kaya mamaya lilinawin natin, may isa pa siyang sinabi. Pakinggan pa ninyo.
Santiago 1:14.
Kundi ang bawat tao ay natutukso pagka nahihila ng sariling masamang pita at nahihikayat.
So sa general analysis, halos lahat ng tao, pati yung gumagawa na ng katwiran, nagbabanal, nagkakasala pa rin eh.
O, napansin po ba ninyo? Yung ganitong katwiran daw, kahit gumagawa ng kabanalan, matuwid, sa general niyang, general na niya eh, sa lahat daw ng tao. Kahit matuwid, nagbabanal, nagkakasala pa rin. Ganun po ba? Yung ba'y aral ng Diyos? O tingnan natin sa aral ng Diyos. Mali yung pagkaunawa kasi dito eh. Ngayon, bago ko sabihin yung aral ng Diyos, tingnan natin. Kung itong talatang itong ibinigay nila sa 7:20 ng Ecclesiastes, so tayo magbabasa. So tingnan natin ha. Ano ba pagkaunawa nila dito? Kasi mali yata ang unawa nila. O ito ho, display ko po sa screen. Ecclesiastes 7:20. Tunay na walang matuwid sa lupa na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Ang unawa nila dito, ano ho, kahit daw pala mabuti, nagkakasala pa rin. Eh ngayon, pinuputol yung talata. Para maintindihan natin, atin lang itutuloy sa verse 21, naroon yung sagot. O mga kapatid, mag-observe ako sa mga kasulatan. Basahin natin sa verse 21. At titingnan natin dito yung tunay na sinasabi dito. Kasi kasama ito sa pangungusap. Kasi po yung konteksto, isasama mo yung buong pangungusap. O puntahan natin sa 21. Anong sinasabi dito? Huwag ka rin namang makinig sa lahat ng mga salita na sinasalita. Baka marinig mong sinumpa ka ng iyong alipin. Dito, unawain po natin sa talatang ito. Ito'y kasunod po nung talata dito sa kanyang sinabi. Sa verse 20, Tunay na walang matuwid sa lupa na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Kaya ang tanong ko po, kaya kanina ho ay nagkaroon po tayo ng live nung madaling araw na tinatanong ko po sa inyo, yan ba'y sa kaisipan ng tao, salita ba yan ng tao, o sa salita ng Panginoon? Kaya nung binasa natin itong 21, malinaw na. Na ang sinasabi dito, huwag ka rin namang makikinig sa lahat ng mga salita na sinasalita. Kaya ho dito sa verse 20, huwag basta tayo makikinig na kung saan ay salita yan ay sinasalita. Ibig sabihin, kung salita yan, salita ba yan ng Panginoon o salita na kaisipan ng tao? Kaya pupuntahan natin sa ibang salin para maintindihan natin ang talatang ito. Punta tayo ng ibang salin. Yan, tignan po natin at basahin. Ang pagkakatranslate naman po dito sa Ecclesiastes ay mangangaral. So dito pa rin po sa 7:21, ating unawain. Huwag mong pakikinggan ang lahat ng sinasabi ng tao at baka mismong alipin mo ang marinig mong nagsasalita laban sa iyo. Malinaw po. Ibig sabihin po sa talatang ito, pagdating po ng verse 20, yan. Uunawain natin eh. Wala ni isang tao rito sa mundo na laging gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Pagdating po ng 21, huwag mong pakikinggan ang lahat ng sinasabi ng tao. So malinaw po, sa sinasabi ng tao. O, naintindihan ba ninyo? Yung pala ay sinasabi lang ng tao. O, tingnan natin sa Panginoon. Kasi ang unawa pala ninyo dito sa 7:20, eh kahit pala nagkakasala, ay kahit pala matuwid, nagkakasala pa rin, eh tingnan natin ang sinasabi ng Panginoon. Sa Panginoon ba, pag ho siya'y may nilalang, nilikha, kaya yung sinasabi ng Panginoon, pwede ba magsinungaling ng Panginoon? O basahin natin ang talatang ito. Ang sinasabi ng Panginoon, may taong matuwid. Kasi alam ng Panginoon ang puso ng isang tao. Kaya sasabihin ng Panginoon kung sino yung matuwid na tao yon. Pero hindi yun nagkakasala. Kasi pwede ba magsinungaling ng Panginoon at sinalita niya tapos nagsisinungaling pala yung taong yun? O tingnan natin. Itong talatang ito magbibigay sa atin ng pangunawa. Ito, basahin po ninyo. Sa Job 1:8. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, iyo bang napansin ang aking lingkod na si Job? Sapagkat walang gaya niya sa lupa, nasakdal at matuwid na lalaki na natatakot sa Diyos, humihiwalay sa kasamaan. Unawain po ninyo ang talatang ito. Sinasabi ng Panginoon doon sa kanyang lingkod na si Job, yan po, walang gaya niya sa lupa. Sakdal, matuwid na lalaki na natatakot sa Diyos at humihiwalay sa kasamaan. Kapag po ba ang tao ay humihiwalay sa kasamaan, yung ba ay gumagawa ng masama? Eh, humihiwalay na nga po eh. Natatakot sa Diyos. Ibig sabihin, malinaw po na kung saan na merong matuwid na hindi nagkakasala katulad ni Job. O pansinin po ninyo ang talatang iyon. Mismo ang Panginoon na nagsabi.
Si Job hindi yun nagkasala. Palitan natin ng ibang salin para maliwanagan pa tayo. O, basahin natin. Job 1:8 pa rin ho. Sinabi sa kanya ng Panginoon, napansin mo ba ang lingkod kong si Job? Wala siyang katulad sa buong mundo, matuwid siya at malinis ang pamumuhay, may takot siya sa akin at umiiwas sa kasamaan. O, di ba? Malinaw po ba? Kung umiiwas si Job sa kasamaan, nagkakasala ba yun? Eh, alam ng Panginoon eh, na umiiwas si Job sa kasalanan. Ibig sabihin, hindi yun nagkakasala. O mali ang inyong pangunawa po dito sa inyong ibinigay na talata sa Ecclesiastes 7:20. Kaisipan niya ng tao, hindi ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos, kapag sinabi niya, kapag po merong matuwid na tao na lumalakad sa kalooban ng Diyos, hindi yun nagkakasala. Eh katulad ni Job, itong talatang ito binasa natin. Napansin po ba ninyo? O, yan. Kaya dito sa ating mga nagkokomento, nililinaw lang po natin mga kapatid, ano ha? Hindi para siya ay pagalitan. Ay bahala ang Diyos ang magbigay ng disiplina sa kanila. Pwede silang paluin, pwede silang mapahamak kung ayaw pa rin nilang makinig sa sinasabi ng Diyos. Kasi katulad po nito, talatang ito, meron pa lang siyang pinakinggan nung una. Ito na ating, kaya pansinin po ninyo, sabi ng mga taga-subaybayin pa ang mga bagay na ito. Medyo po mamalaki ni Job, taong matuwid. Kaya sinasabi niya, alam niya sa kanyang sarili na siya'y matuwid. Napansin po ba ninyo? So tuloy po tayo sa ating pong pag-aaral. Ano? Okay, so magpatuloy po tayo sa ating pong pag-aaral. Medyo okay na yata uli ang ating connection. So ngayon, yung sinasabi po nila dito na kahit daw matuwid, nagkakasala pa rin. Pero malinaw ho sa ating binasa mismo sa salita ng Panginoon, hindi man pala nagkakasala si Job kasi kilala niyang Diyos o ng Panginoon si Job na hindi yun nagkakasala kasi nga umiiwas sa kasamaan. May takot siya sa Diyos. Malinis ang kanyang pamumuhay. Kapag po malinis ang pamumuhay, aba hindi yung gagawa ng kasalanan. So malinaw po. Kaya dapat maging maliwanag ito sa atin. O ngayon, itutuloy ko pa. Ngayon, baka may mapansin kayong ganito mga salita. Pag-aralan natin ito.
Pag-aralan po natin ang ganitong pananalita. Okay? Ang sabi po dito sa talatang ito, ano ba ang pagkaunawa dito? Sabi dito, meron bang taong matuwid o malinis sa paningin ng Diyos na kanyang manlilikha? O, di ba? Ang iniisip natin dito, aba, wala pala taong matuwid. Wala din taong malinis sa paningin ng Diyos na kanyang manlilikha. Napansin po ba niyo ang unawa dito? Ang unawa dito, para pansinin mo, yan ay unawa ng tao. Ano? Unawa ng tao yan. Ang tanong, ito bang salita na ating binabasa sa Job 4:17, yan ba'y salita ng Diyos? Pansinin po ninyo, salita ba yan ng Diyos? Tanungin ko po kayo, salita ba ng Diyos to? Itong binabasa natin yan, oh. Sabi dito, meron bang taong matuwid o malinis sa paningin ng Diyos na kanyang manlilikha? Eh siyempre, isipin nga ninyo, abay, wala ngang matuwid. Wala ngang malinis sa paningin ng Diyos. Kung iisipin ninyo, ito ba'y salita ng Diyos o salita ng tao? Sagot po kayo. Eh kung sabihin natin salita ng Diyos, eh, ibig sabihin nagsisinungaling ng Diyos. Ibabasahin natin ang buong konteksto para malaman natin kung ito'y salita ng Diyos. Eh ngayon, kung papasadahan natin ang buo, medyo mahaba, ano ho? So pupunta lang muna tayo sa verse 1 para malaman natin sino ba ang nagsasalita dito. O, di ba? Ang nagsasalita dito si Eliphaz. Ibig sabihin si Eliphaz, sino ba siya? Iba yung kalalagayan ni Eliphaz at iba yung kalalagayan ni Job. Si Job ay isang taong matuwid, eh si Eliphaz, to, tingnan natin kung si Eliphaz nga. So babalik ka lang ng verse 1 para makilala mo ang nagsasalita dito. Hindi yan salita ng Diyos. O, verse 1. Nagsalita si Eliphaz na taga Teman. Sinasabi niya, yun, sa verse 17. Balikan natin yan. O yan ang sinabi niya. Ibig sabihin, itong pananalitang ito, hindi salita ng Diyos. Salita ito ni Eliphaz. Meron bang taong matuwid? O, ngayon, iti sasabihin ni Job sa kanyang sarili. Ano ang sabi ni Job? Ang taong matuwid na tulad ko, eh, meron pala. O, nangangatwiran siya kay Eliphaz. Sabi ni Job, ang taong matuwid na tulad ko ay maaaring mangatwiran sa harap ng Diyos na aking hukom. At palala niyo ang bawat talata. Nagbibigay ng linaw sa ganitong